Miss, sandali. Halika. Halika dito. Halika dito. Uy, sandali lang. Ayan na naman. Saan ka pupunta? Miss, sandali lang, miss. Huwag ka babalik dyan kasi nakakatakot dyan sa kubo. Halika na, miss. Sumama ka na sa akin. Ala, sino yan? Uy, Diyos ko. Ah, sino yun? Yun ba ang kanyang hinihintay? Ala, mga idol. Tumakbo yung babae, kaya pala. Kaya pala ayaw yung sumama sa akin kasi may hinihintay siya. Ayan mga idol, no? Ito na yung uh, karugtong ng video natin. Nagtatago ako doon kanina pero hindi ako mapalagay. Hinahanap ko yung babae dito, baka makita natin. So ayun mga idol. Uh, talagang naguguluhan ako mga idol kasi anong ginagawa ng estudyante dito? Kasi paalala lang po talaga mga idol ha, sa lahat ng mga ano uh, nanunood ngayon sa vlog ko. Ang tanong, bakit may nakita tayong babae dito tapos naka-uniform pa, estudyante pa siya. So hindi na, hindi ko alam kung pinabayaan ba ng magulang o something. Hindi o hindi ba alam ng magulang na pumunta dito kasi sobrang nakakatakot talaga dito sa area na to mga idol. May mga aswang dito kapag gabi, marami nang dinala dito, ginahasa. Kaya medyo concern lang po talaga ako ha. Kaya sana panoorin nyo to at huwag nyo akong i-bash. No, panoorin nyo ang video na to hanggang dulo. Huwag nyo naman akong i-bash mga idol kasi nagba-vlog naman ako at hindi ko naman sinasadya na mabidyohan ko at makita natin. Kaya ginawa natin content, di ba? Sayang naman, kaya tinatanong ko kung ano pangalan niya, taga saan siya at bakit siya nandito, pero hindi naman sumasagot, hindi ko naman yung kasalanan. So ngayon, hanapin natin yung babae. No, kasi nung nakaraang vlog, marami tayong nakitang babae, tapos may estudyante nga, no, bayaran, pero mahaba ang kanyang buhok. Pero itong babae na to, kung medyo short hair lang siya mga idol, hindi mahaba yung buhok niya. Medyo na ano lang, na, na, na curious ako ba. Kaya ngayon, iba-vlog natin, no, iba-vlog natin dito. Kasi nandito na tayo eh. Kaya samahan niyo ako. Tara. Samahan niyo ako mga idol, hanapin natin dito. Kasi nakita ko siya tumakbo dito. Baka pumunta doon. No? Ito yung bahay ha. Ayan, wala naman dito. So, dadaan tayo dito mga idol. Subukan natin dito. Kasi dito ko siya nakita na may dalang bag tapos tumakbo. No? Napakalawak naman ng area dito kaya hindi ko naman talaga siya makikita. At hindi ko rin kabisadong yung area. So ngayon pupunta tayo dito. No?
Oh. So gusto ko lang pong sabihin sa vlog na to na marami kasi nagsasabi. Marami nagsasabi nga pabalik-balik daw yung, yung content natin, pabalik-balik na lang daw yung content. Kasi nag-update po tayo mga idol. Parang may parang may ano, pumutok. Ano yun? Parang may pumutok dun. Rinig yung mga idol na. May motor na naman. May bag. Ayan, baka may paparating na naman ngayon mga idol. Dapat na siguro tayo magtago kasi may narinig akong putok dito. May pumutok ba? So, hanapin ko muna yung babae mga idol. Kakatakot, baka may kasama. Eh, eh, baka pumunta dito yung, yung babae ba? Dumaan dito. Baka dumaan dito yung babae. Kasi may parating kanina mga idol. Umikot tayo dito, no? Sino yun? Umiiyak?
Lah, miss, nandyan ka pala? Bakit ka nandyan? Bakit hindi ka pa umuwi sa inyo? Anong ginagawa mo dito? Bakit ka pabalik-balik dito? May kailangan ka ba sa akin o may hinihintay ka dito? Anong nangyari? Bakit ka umiiyak? May kasama ka ba? Huwag ka namang matakot ka kausapin ako kasi naka-vlog ako, naka-video ako. Maraming nanonood dito sa sa ano niyo, sa'yo. Kaya mag magsalita ka naman. Ha? Ano ba pangalan mo? May kasama ka dito? Taga saan ka? Taga dito ka ba? Nag-aaral ka kasi naka, naka, naka-uniform ka pa. Yung suot-suot mo is ano yan eh, parang estudyante ka talaga. Ikaw ba yung na, na ano ko dati? Ha? O nagpa ano ka lang, nagpaputol ka lang ng buhok? Ikaw ba? Miss, sumagot ka naman. Ha? So ayun mga idol. Hindi na siya umiimik at tapos parang umiiyak siya. Parang nanginginig siya sa ano. Hindi ko alam kung nagugutom ba siya o something na parang may parang hindi ko alam. Kaya tatanungin natin to. Miss, sandali. Halika. Halika dito. Halika dito. Uy, sandali lang. Ayan na naman. Tata saan ka pupunta? Miss, sandali lang, miss. Huwag ka babalik dyan kasi nakakatakot dyan sa kubo. Ang klaseng babae ito. Ang tigas ng ulo. Sino ba talagang hinihintay niya? Gusto ko lang makatulong sa kanya eh. Huwag kang babalik dyan. Sobrang napaka-creepy dyan. Ah, ang tigas ng ulo ng babae na to. Para sino lumaya siguro to sa kanyang pamilya. Ang tigas ng ulo. Gusto ko lang sanang makatulong para mapauwi na natin. Baka gusto niyo ng pamasahe o something na ano natin. Huwag kang magtago. Hindi naman ako masamang tao kasi nagbablog ako at nagbibideo ako. Marami nakapanood sa'yo. Ha? Ah, <coughs> hinihingal ako sa'yo, miss. Hindi mo ba alam na nakakatakot dito? Anong, anong ginagawa mo dito? May kasama ka ba? Yan sa mga idol, oh. Nagtatago siya dyan. Parang nagbibihis. Oh, nagbibihis to eh. Ay nako.
Sino kaya ang kasama natin? Sige, sige na. Magtatago na ako. Baka nagalit ka na. Mga idol. Parang ayaw paawat ng babae eh. Parang takot-takot. Natatakot yata sa akin. Yan. Halika, miss. Sumama ka na sa akin, miss. Para para ihatid na kita. Kasi ano sa barangay yata to, ano eh. Para makilala, maano ka ng magulang mo. Halika na, miss. Halika na, miss. Sumama ka na sa akin. Hala! Sino yan? Uy! Diyos ko! Ah, sino yan? Yan ba ang kanyang hinihintay? Hala! Mga idol. Tumakbo yung babae kaya pala. Kaya pala ayaw yung sumama sa akin kasi may hinihintay siya. Yung lalaki parang pamilya din sa akin. Sila talaga yung magkasama. Nabigla ako ah. Saan kaya sila pumunta? Saan kaya sila pumunta? Ah. Oh, la. Yung babae. Nandyan pala kayo? Ha? Mga kaidolo. Kuha tayo ng pamalo. <clears throat> Sige. La. Baka makasama niya ito mga idol. Papunta dito. Ah. Mga ahas dito. Nagtatago silang dalawa. Bilis na nila magtago mga idol ah. Baka nandito. Sana kaya sila nagtago eh. Ay. Mga idol oh.
Saan kaya nagtatago yung babae? Baka nandito. Try natin dito, baka nandito siya. Wala silang dalawa mga idol, napakabilis nila. Hindi ko sila makita dito. So yun mga idol, kaya pala ayaw umimik yung babae. At ayaw niya umalis dito kasi may hinihintay siya. So ayan, hindi, hindi ito pabalik-balik ha. At hindi ko naman to inasahan na ganito ang vlog na makikita ko. Nag-update lang ako dito mga idol kasi sabi ng tao dito na naka, dumaan dito, nakakita na sila ng marami. Marami, so it means marami sila, nakik-, marami sila dito. So ngayon, nakita natin yung babae at saka yung lalaki din. Baka marami pa silang kasamahan dito ba? Ang problema dito is mapahamak ako kapag hindi ako alis agad. Baka magsumbong yun sa mga kasamahan nila. So ayun mga idol, ah, hinihingal ako. At may panahon pa ako na mag, ano, magsalita para sa inyo. So ayun mga idol, no. Yan yung na, ano natin na vlog natin, kaya alis muna ako pagsamantala at babalik tayo dito, no, sa susunod. Napakadelikado kasi, kasi ako lang mag-isa mga idol. Hala. Alis tayo sa su-, babalik tayo sa, sus-, sa susunod mga idol dito. Eh, saan, saan kaya yung dalawa?